Hello mga kapitas, ito naman po ang inyong lingkod, si Mangweng Pante po. So after uh, more than a week sa ilog, bago naman ang ihip ng hangin, ngayon po ay nasa maganda-ganda na tayong location. Kaya yan po, yan po ang aming, yan po ang aming lugar kung saan po nakatira. So maganda-ganda na siya, may kwarto na siya, ano? Hindi na siya tipong walang liguan, walang mabuting akomodasyon at uh, walang tubig na mainom. Dito po, kompleto. Ito po ang aking kwarto. Yan. May, uh, yan po ang aking higaan. May aircon siya, may ilaw, may cabinet. At uh, yun po ang aking car. Ito naman po ang ating kusina, ating pong pasyalan. Yan po ang aming kusina. So, talagang maganda-ganda na siya. Ano, hindi na siya tipo kung saan-saan lang na puno pwedeng magluto. Dito po, ayan. May lutuan po siya, ayan. May microwave. At saka may maliit na bar fridge. Ito po. Kaya lang, ano, ayan. Kaya lang ito lang munang gumagana, so maliit lang. Meron pong ano, yan ang hugasan. Kompleto po. Merong mga lutuan. At andiyan lang ang mga ano, mga kubyertos, platos. Meron din po dito yung bilyaran, no, kung gusto mong maglaro, ayan po. May bilyaran po dito. Meron ding malaking T V. Ayan po. Tapos kung gusto mong manood ng T V, dito ka lang maupo. Tapos doon ka manonood. Po ay parang mezzanine. Pwede din mini bar kung titingnan. Kung pasyalan ang washing, kung saan po naglalaba. Yan po, may, may washing machine po. So, ito siya. Isang malaking washing machine at isa ding maliit. So, kompleto. Mm, sabon, meron din ano, parang hugasan. Kaya yan po. At uh, punta naman po natin ang shower. Ito po kami nag-shower.
Ayan. Yan po. Yan po ang shower. Ito, may hot and cold. Dalawa. Yan o, may hot and cold po para hindi masyadong malamig ang pag-shower natin. Dito rin po yung ano, yung mga C R cubicle. Ano, so, kompleto po siya. Hindi na po kami nagmumukhang pulubi dito. Yan po yung kung kakain sa labas, ano po ito. May barbecue area ang tinatawag. May barbecue siya, pwede kang mag-barbecue dito. Ito din, yung mesang kainan. Isa pang barbecue doon. Kaya, kompleto po ang anong ito lugar na ito. Yan po ang aming tinitirahan. At kung malamig naman po or winter, ito pong malaking drum na ito ang linalagyan ng kahoy at saka sinusunog yung kahoy para maging mainit sa mga mga workers or pickers dito po sa farm. Ayan mga kapatid, sa naman pong uh, kasaysayan sa speaker, yan po picking cherries. At uh, hindi lang po lahat picking, meron din pong football. Yun po. Yun na yung bola. No, sinipa ko. So, sana po manood po kayo. And have a good day, mga kapatid. So, sa susunod naman.